Balikan po natin ang report ni Bien Manalo kaugnay sa update sa gumuhong balkonahe ng isang simbahan sa San Jose del Monte, Bulacan. Bien?
Dayan, marupok na pundasyon. Ito ang nakikitang dahilan ng pagbagsak ng balkonahe ng isang simbahan dito sa Bulacan. Inaanay na kasi ang mga kahoy at nineteen ninety-four pa nang huli itong masuri. Iyakan, sigawan at kanya-kanyang paraan para makaalis sa pagkakadagan ang mga deboto mula sa bumigay na balkonahe ng Saint Peter the Apostle Parish sa San Jose del Monte City. Nangyari ang insidente habang nakapila ang mga deboto para sa pagpapalagay ng abo bilang pagdaraos ng Ash Wednesday. Makikita rin sa video ang mga taong nagtutulungan para makaalis sa mga bumagsak na kahoy at upuan.
seven twenty na po ng umaga habang naglalagay po ng mga ashes sa ating, sa noo po ng ating mga devotees, yun nga po, bigla pong bumagsak yung, yung pong uh, rear, uh, right side rear portion po ng balcony ng simbahan. Hindi naman po kalahatan, yung halos yung huling bahagi lang po ng, uh, ng balcony ng bumagsak. At sa ating pag-imbestiga po, nakita natin yung mga materyales, wooden materials lang po yun, at yun po ay gawa pa po ng, noong nineteen ninety-four. So medyo may kaidara na po yung gusali na yon at medyo marami po yung taong mga nakipagmisa.
Mahigit limampung individual ang naitalang sugatan sa pagguho. Karamihan ay nabalian at nagalusan sa iba't ibang bahagi ng katawan. Isa naman ang nasawi na nakilalang si Lita Morales, walumpung taong gulang. Gawa sa kahoy ang balkonahe na ipinagawa noon pang nineteen ninety-four. Nang suriin ng mga otoridad ang balcony, nadiskubre na inaanay na pala ang mga ito. Sa pahayag na inilabas ng Diocese of Malolos, inatasan ni Bishop Dennis Villarojo ang mga pari na suriing mabuti ang mga simbahan. Ito'y para masiguro ang kaligtasan ng mga deboto, lalo't higit ngayong panahon ng Kwaresma. Dayan, sa ngayon ay sarado ang simbahan na nasa likod ko habang gumugulong ang investigasyon. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan ang tulong para sa mga biktima. Sinimulan na rin ang pagbabaklas sa iba pang bahagi ng balkonahe na gawa sa kahoy. Iyan ay para matiyak na hindi na ito magdudulot pa ng peligro para sa mga deboto. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.